Magandang araw na muli mga boss. Ipakita ko lang sa inyo kung ano dahilan bakit ko pinalitan ng coil spring itong sasakyan. Kung makikita nyo yung muffler pipe niya, di ba? May tupi na siya eh. Dalawang UP niya eh. Every time kasi na may karga ka sa likod na dalawang tao, pag nahump siya o kaya nalubak ng malakas, humahampas daw dito sa ilalim niya. Napalitan na ito ng shock absorber. Kaya lang ang problema, ganun pa rin. Pag may karga, pag nahump o kaya nalubak, tumatama daw yung ilalim niya. Kaya ang naging diagnose ko dito is palitan na itong coil spring niya. Pag nagpalit kayo ng coil spring mga boss, meron niyang bolt na number 14 dito sa shock absorber. Tsaka nyo ngayon i-jack itong coil spring seat niya. Para yung bolt dito sa shock absorber, madali niyo siyang mabunot, hindi siya lumalaban. At dahil bumitaw na itong shock absorber dito sa trailing arm niya, lipat ka naman dito sa kabila. Kailangan kasi matanggal mo din yung shock absorber dito sa kinakapitan niya. Same procedure lang naman ang pagtanggal, gagamit ka na ng socket wrench sa number 14 tsaka pangontra mo na number 14 na box wrench. Tapos i-jack mo yung ilalim ng spring seat mo para hindi ka mahirapang magtanggal ng bolt dito sa shock absorber mo. Ganun lang ang style, kaya kita nyo, di ba, kinakamay ko lang pag binubunot ko yung bolt dito sa shock absorber. Tapos tanggalin mo na itong jack na nilagay mo, dahan-dahan nang bababa ngayon itong crossbeam mo, maluwag mo nang matatanggal itong coil spring mo. O, di ba, tanggal na siya. Yan kasi yung the best way mga boss, tanggalin mo muna yung shock absorber dito sa crossbeam niya bago mo tanggalin yung coil spring para bababa yung crossbeam, madali mo matatanggal yung mga coil spring. O, di ba? Dali ko lang tinanggal. Kung sa palagay mo masikip pa rin tanggalin yung coil spring, o idiin mo pababa yung trailing arm niya para mas maluwag mong mabunot itong coil spring. O, dito na tayo ngayon sa bago. Huwag mong kalimutan ilagay itong spring seat rubber niya para pag nilagay mo dito sa spring seat ng coil spring mo, hindi siya mag-iingay. Ayun ang purpose niyan. Siyempre naman, pag wala yung spring seat rubber niyan, ang mangyayari pag nagpreno ka, pwedeng magkaroon ng ingay. O kaya kahit man lang malubak ka, magkakaingay. Lilipat naman ako dito sa kabilang side. Same procedure mga boss, huwag mong kalimutang ilagay itong rubber spring seat ng coil spring mo. Ako nilagyan ko ng kaunting grasa yan. Alam niyo kung bakit. Siyempre magaspang na yung rubber niya. Possible niyan magkaroon siya ng ingay. Naka-encounter na kasi ako niyan mga boss. Kaya naisasuggest ko sa inyo, lagyan ng kaunting grasa. At pag nailapat nyo na yung coil spring niya mga boss, o i-jack nyo sa ulit para maitapat mo tong butas ng shock absorber mo dito sa butas na paglalagyan mo ng bolt. Ako kasi boss, mag-isa ko lang gumagawa. Kaya kailangan madiskarte ako pag gumagawa ako ng sasakyan para hindi ako mahihirapan. Nakita nyo naman, simple ko lang ilagay itong bolt dito sa shock absorber niya. Pag naipakapit ko na itong nut dito sa bolt ng shock absorber, o hihigpitan ko na yan. Kontrahan yan mga boss, kaya kailangan dalawang tools ang gagamitin mo. At pag okay na yung pagkakahigpit, babalik ka ulit sa kabilang side, tatanggalin mo itong jack. Ganun talaga mga boss, kasi hindi kasi pwedeng Tanggalin mo isang shock absorber lang para mailagay mo itong bagong coil spring. Ang mangyayari niyan mga boss, mahihirapan ka. Kaya the best talaga, tanggalin mo yung dalawang shock para itong crossbeam niya bababa. Yun ang pinakamagaan na style para makapagtrabaho ka nang hindi ka masyadong hirap. Tapos pwede mo nang ilagay itong bolt dito sa shock absorber. Bolt and nut yan mga boss, kaya kailangan nyo dyan kontrahan pag gumamit kayo ng tools. Number 14 lang naman na socket wrench, so kaya boxes ang pwede nyo gamitin. Or kung anong available na tools meron kayo. At pag okay na yung pagkakahigpit, pwede mo na ngayong alisin itong jack na inilagay mo dito sa ilalim ng coil spring mo. Tapos ibalik mo na ngayon itong gulong na tinanggal mo para ma-check mo kung okay na ba yung pagkakagawa mo. Before kasi yan mga boss, itong likuran niya medyo lubog yan eh, nung hindi ko pa napapalitan ng coil spring. Pero ilagay ko muna itong isa pang gulong niya, tapos ibabounce nyo yung likod niyan para makita nyo kung malaki na ba yung pagbabagong nangyari ng palitan nyo ng coil spring. Nakita nyo naman medyo umangat na yung likuran niyan. Before kasi sinukat ko yan ng palad ko patayo, dikit yung kamay ko sa fender. Pero ngayon kulang 1 inch yung itinaas niya. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana kung maaari, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat.